Kapatid, sabi doon sa Jeremiah 29 verse 11 and 12, "For I know a plan for you, I plan to prosper, not to harm you, in good future and hope." Kapatid, yung mga plano lang sa buhay natin ng Panginoon, napakaganda. May pag-asa tayo. Kapatid, plan to prosper. I plan to prosper, not to harm you, and good future and hope. Napakaganda ng plano ng Panginoon sa buhay natin. Kaya kapatid, kung bulay-bulayin natin ang mga salita ng Panginoon, hindi tayo mapapariwara. Kasi mahal na mahal tayo ng Panginoon, kapatid. Tandaan mo, ako, deep inside na talagang dati wala akong Diyos na sinasamba. But now, pinagsisihan ko dahil naka-encounter ako ng Panginoon, ng Holy Spirit, na kung paano niya ako binago. Dati makasalanan, pero binago niya ako. Kapatid, walang imposible. Isang di mo na kailangan sabihin kasi kilalang kilala ako dito sa paligid sa Manila. Isang dating katapon at wala nang ano sa buhay. Kumbaga sa ano, sagabal sa mundo, salot. Pero kapatid, nung napunta ako dito sa Palawan, nabago yung buhay ko, nabago. May nag-encourage lang sa akin, may nag-invite lang sa akin sa church. Pero hindi madali siya dahil may mga bisyo pa ako noon. May mga napakahirap patanggalin agad-agad, pero unti-unti hanggang sa nawala, unti-unti hanggang sa nakapag ano ka na sa Panginoon. Nasisi na sinuko mo na ang buhay mo sa Kanya. At sa akin, hindi ko kinakaya ang Panginoon sa buhay ko. Kung bakit ako nabubuhay pa, dahil alam ko may purpose pa ang Panginoon sa buhay ko. Kaya pa ako binuhay. Dami na ng pagsubok dumating sa buhay ko. Andun na yung nadisgrasya ka na pero nabuhay ka pa rin. Nandun na yung binaril ka pero buhay ka pa rin. Tinaksak ka, buhay ka pa rin. Pero andun pa rin dahil may plano pa ang Panginoon sa buhay mo, buhay natin, buhay ko. Ganun kapatid, hindi ako nawala ng pag-asa. Hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy ako sa Panginoon. Gumanda buhay ko, naging maayos, maging inaayos ko yung sarili ko, yung buhay ko, binago ko. Hanggang sa Yung mga anak ko, napaaral ko sila ng maayos, nakapagtapos na ako ng dalawa, isang criminology at isang education. Kaya napakabuti ng Panginoon dahil nandoon ang pagkakaano niya sa aking buhay. Nandoon pa rin ang paggagabay niya araw-araw sa akin. Kaya kapatid, tanda mo, hindi pa huli. Hindi pa huli para magsisi. Tulad ko, isang makasalanan, tinanggap ako ng Panginoon, bumalik ako. Nagbalik loob ako sa Panginoon. Ito ngayon ako. Ipatotoo sa harapan niyo na ang buti-buti ng Panginoon sa buhay ko. Dahil hindi niya ako iniwan, hindi niya ako pinabayaan. Hebrew 13 verse 5. Alam mo ba kung anong gagawin ng Panginoon sa buhay natin, kapatid? Napakaganda ng plano ng Panginoon sa atin. Kaya kung tayo magpatuloy, magpatuloy lang sa Panginoon, kapatid, tanda mo, nothing impossible. Lahat imposible sa Panginoon. Kung ano yung mga pangarap mo na marating, wala imposible sa Panginoon yan. Ipanalangin mo yan. Makakamit mo yan, makakamtan mo yan. Sa tulong at awa at habag ng Panginoon. Kaya kapatid, kung naguguluhan ka sa buhay, ask the Lord. Manalangin ka at magrepent ka. Dahil ang Panginoon naghihintay lang yan. Nandyan lang yan sa tabi-tabi. Nakikinig yan sa'yo kung ano mga dapat mong sabihin sa Kanya. Kaya kapatid ha, don't give up. Thank you and God bless you to all.